Kim Chiu, hot seat interview agad kay Melai. Number one trending ang pangbubuking. Maging siya ay very supportive sa kung ano ang namamagitan sa kanila ni Paulo Avelino. Very proud na nakahanap na ng the one at hindi na masasaktan muli. Ang daming naaliw sa tandem ni Miss Melai at Kim Chiu. Nakakadala ang kanilang kwentuhan at asaran. Siyempre, hindi mawawala ang napag-usapan ng love life ng aktres. Naibahagi din ni Miss Melai na natutuwa ito kay Kim Chiu sa daming blessings na natatanggap. Kaliwa't kanan na endorsement at mga guestings sa mga malalayong probinsya. Hindi sila nababakante ni Paulo Avelino. Kaya sobrang busy nila at halos wala na rin pahinga ang dalawa. Ayon nga sa mga opinyon ng fans, totoo yan. Ang layo nga ng mga ganap nila. Nakarating na rin sa US at Dubai. Looking forward sa iba't ibang bansa. Ang daming mga OFW na naghihintay sa kanila. Ginulat nga tayo sa US. Dinumog sila at ang daming go na go sa mga naging ganap doon. Kahit mga may edad na at may mga kapansanan, mainit din ang tinanggap ang KimPau. Sobrang nakaka-proud. Ang dami na nagmamahal sa KimPau. Excited pa sa mga susunod na taon na magkasama sila. Ipagpatuloy lang nila na magpasaya pa sa ating mga kababayan.